Bali, ito pala yung ating natapos na chicken range net natin, yung kulungan ng ating mga basila na manok, mga parikoy. So ayan. Mayroon tayong anim na natira na manok. Bali, pito lahat ito dahil inihaw natin yung isa. Malalaki na mga parikoy, nasa mga sobrang 1 kilo bawat isa nito mga parikoy. Yan po yung ating basilan na manok. Bali maraming klase itong basilan, may asil, may shamo. Yan, ito na mix na ito mga parikoy. Mix ng ating breeder na inahin. At ito pala yung ating mga bagong pisa pa lang ng mga sisyo mga parikoy. Ayan. Hopefully mabuhay ito lahat until sa mga December siguro mga parikoy, maihaw na ito mga parikoy. Ayan. Delikado yung mga sakit sa manok ngayon dahil parating umuulan mga parikoy, lalo na sa next month, August. Pag mas marating umuulan mga parikoy, delikado yun sa mga sisyo natin at sa mga alagang manok. Yan lang sa muna yung update natin sa ating manukan mga parikoy. Yan. Pag may nalagaan tayong mga manok mga parikoy, malilibre na yung ulam natin. Ayan mga parikoy. Maraming salamat.
So I can learn how to love.